Isa na yata ang glam o hair metal era sa mga naging paboritong musika ng maraming batang 90s. Siguradong hindi kumpleto ang kabataan natin kung wala ang mga kanta ng Bon Jovi, Guns N' Roses, Skid Row, White Lion, Firehouse at marami pang iba. Pero alam nyo ba mga idol na maaaring hindi natin sila nasaksihan o narinig kung hindi dahil sa mga bandang bumuhay muli ng rock music noong late 70s. Mga panahon yon na halos naging parte na lang ng nakaraan ang hard rock dahil palipas na noon ang kasikatan ng mga malalaking classic hard rock bands na katulad ng Led Zeppelin, Black Sabbath at Deep Purple. Tapos karamihan sa dating lugar ng mga rock bands na nakakagawa na rin dati ng mga pangalan ay pinalitan na ng mga grupong may impluwensya ng funk at disco music na silang may hawak noon ng mainstream. Panahon yon na kinakailangan talaga ng matinding determinasyon at lakas ng loob kung gustong lumaban at magpatuloy ng isang rock band. Pero syempre, marami naman nga ang hindi bumitaw. Ilang ulit man silang i-reject ng iba't ibang recording companies at parang himala na lang na magkakaroon ng magsasign sa kanila ay hindi pa rin sila pinanghinaan ng loob. Isa nga sa kanila ang bandang tatalakayin natin ngayon, ang Van Halen, na sa sobrang kasikatan ng disco music nung panahon na yon, eh sinasabing nag-iisa ang Van Halen sa mga hard rock band na nakakuha ng kontrata sa isang major label dahil na rin sa sobrang galing at kakaibang estilo ng mga ito. Ang debut album ng Van Halen ay nagawang makabenta ng 10 milyong kopya sa US na sinasabing naging simula o naging malaking impluwensya ng mga nagsulputang banda noong 80s na nakilala bilang mga glam o hair metal bands.
It's the final countdown. When it's not this, I feel the music shooting through me. She's my cherry pie. Oh, living on a prayer. Every rose has its thorn.
Halika at mas kilalanin natin ang bandang Van Halen. Bakit nga ba nagawang ibalik ng mga ito ang hilig ng mga tao sa hard rock music? Ano ang meron sa kanila na wala sa iba nilang kasabayan noon? Paano sila nabuo at nasaan na nga ba sila ngayon? Talakayin natin lahat yan, pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kitang mag-subscribe at ilike na rin ang videong ito bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat mga idol!
Welcome to AKLAT PH.
Nagmula ang banda sa magkapatid na sina Alex Van Halen at Eddie Van Halen, mga tubong Amsterdam sa Netherlands. Pero noong 1962 ay lumipat ang kanilang pamilya sa Pasadena, California, kung saan nga ay unang natuto si Eddie sa pagtugtog ng piano kahit walang nagtuturo dito. Pero ganun pa man, ay mas trip naman ito mag-focus sa drums habang si Alex naman ang napahilig sa gitara. Nagde-deliver pa noon si Eddie ng mga dyaryo para lang kumita ng pambayad sa kanyang drum set. Pero ang hindi niya alam ay pasekreto pala itong ginagamit ni Alex hanggang naging pasyon na din ito ang pagpalo sa drums. Kaya bunga na din ang pagkairita sa kapatid ay nagpasya si Eddie na ibigay nilang dito ang drums. Pero kinuha niya naman ang gitara ni Alex at pinaglaanan niya talaga ng oras para matutunang tugtugin ang naturang instrumento. Ayon pa nga mga idol kay Eddie sa isang interview, sinubukan niya talagang gayahin ng iba kung paano tumugtog ng gitara, pero hindi niya makaya ang ginagawa ng mga ito. Kaya pinagkatapusan ay gumawa siya ng paraan para matuto sa sariling paraan. Sino bang mag-aakala na ilang taon ang lumipas ay kikilalanin siya bilang isa sa mga pinakamagaling na gitarista sa buong kasaysayan? Agad silang bumuo ng banda na tinawag nilang Broken Combs noong taon ng 1964. Tapos habang unti-unti na silang nakakakuha ng atensyon, ay nagpalit sila ng pangalang The Trojan Rubber Company. Tapos naging Genesis na kalaunan ay ginawa nilang Mammoth dahil nalaman nila na mayroong British band na gumagamit ng pangalang Genesis. Binubuo sila noon nina Eddie Van Halen sa guitars at vocals, Mark Stone sa bass at Alex Van Halen sa drums. Tuwing may gig ang mga ito ay dun sila rumerenta ng sound system kay David Lee Roth na bukalista naman that time ng bandang The Red Bull Jets. Noong mawala ng gana si Eddie sa pagiging bukalista ay niyaya ng mga ito si David Lee Roth na kahit hindi sila gaanong na-impress sa boses nito noong una eh hindi naman maikakaila ang galing at karisma nito bilang isang frontman. Sumali naman ito at nagpasya silang magpalit muli ng pangalan dahil may ibang banda na naman ang mas naunang gumamit sa kanila ng pangalang Mammoth. Si David Lee Roth ang nagbigay ng idea na gawing Van Halen ang kanilang pangalan na kahit ikinumpara niya ang idea sa bandang Santana na ipinangalan sa kanilang gitarista ay nakuha niya naman ang pangalang ito kay Alex dahil ito ang nag-aasikaso ng lahat-lahat sa banda noong panahon na yon, mula sa bookings hanggang sa iba nilang mahalagang desisyon, lalo na at sila lang naman ang nagpo-promote ng kanilang sarili. Nagpiprint lang sila ng sariling flyers at ipinamimigay sa mga tao para lang may manood sa kanilang mga gigs. Noong 1974 ay pinalitan na nila si Mark Stone dahil hindi ito makapagdesisyon kung magpapatuloy sa pagbabanda o hindi. Kinuha nila ang kaklase ni Eddie sa music school na si Michael Anthony bilang bagong bassist at sa parehas na taon ay naging regular na banda sila sa isang nightclub na Gazaris kung saan nga ay Unti-unting umiingay doon ang kanilang pangalan hanggang hindi nga rin nagtagal ay nakarating na kay Gene Simmons ng bandang Kiss ang balita kung gaanong kagaling ang noon ay sobrang liit na bandang Van Halen. Pinanood niya ang mga ito ng personal at lalo itong napahanga dahil doon ay tinulungan nitong makabuo ang banda ng demo na tinawag nilang Zero. Pero noong ipinasa niya ito sa management ng kanilang bandang Kiss, eh sinabi ng mga itong walang mararating ang Van Halen. Wala nang nagawa nun si Gene Simmons, lalo na at rejected din ang banda sa lahat ng recording companies na pinasahan nila ng demo. Pero magbabago ang lahat sa isang maulang gabi noong 1977 sa halos walang katao-taong Starwood na isang nightclub sa Hollywood na wala mang gaanong nanonood ay buong husay pa rin tumutugtog noon ang Van Halen. Ini-enjoy lang nila ang gabi na yon, lalo na at unang beses nilang tumugtog sa naturang venue. Wala silang kaalam-alam na dalawa pala sa tahimik na nanonood ay ang executive ng Warner Brothers Records na si Mo Ostin at ang producer na si Ted Templeman. Napahanga man ang mga ito sa husay ni David Lee Roth ay mas hindi nila maialis ang kanilang mga mata sa husay ni Eddie sa pagtugtog ng gitara, na tila ba ibinabalik sila sa era ni Jimi Hendrix na siyang itinuturing ng marami bilang greatest guitarist of all time. Nauwi ito sa pagkakaroon ng Van Halen ng kontrata sa Warner Brothers Records at nai-release nga nila noong February 10, 1978 ang kanilang debut at self-titled album na Van Halen na naging isa sa mga greatest debut album sa kasaysayan ng rock music. Itinuturing ito bilang progenitor o pinagmula ng glam metal. At dahil sobrang lakas nga noon ng disco, eh pumalo lang ang album na ito sa number 16 ng Billboard 200. Pero sa hindi inaasahan ay lumobo ang benta nito sa 10 milyong kopya sa US at na-certified bilang diamond album. Andito ang mga singles na Running with the Devil at cover song nila ng kanta ng The Kinks na You Really Got Me. Na-promote nila ang album sa 9 na buwan nilang pag-o-opening sa tours ng Black Sabbath, kung saan nga ay pinamalas nila ang matinding chemistry ng karisma ni David Lee Roth at kakaibang style sa pagtugtog ng gitara ni Eddie Van Halen, na kahit nga ang sobrang sikat noon na gitarista ng bandang Queen na si Brian May ay hindi makapaniwala sa kanyang napanood.
When I was watching the two of them and Van Halen were opening up for Black Sabbath, I mean, that was something to see. It was in the Circus Krone in Munich, and I hadn't seen Tony for a while, and I'd never seen Van Halen. Luckily, I got there in time to see him play, and I was just like, wow, what is this? What is this guy? <laughs> What is he doing? I can't even begin to figure out how his fingers are moving, what he's doing. It was a bit like seeing Jimi Hendrix for the first time. Like, how does anyone do that? What has he got that is so magical that we've never seen before?
Nasundan yon ng follow-up album na Van Halen 2 noong March 23, 1979 na pumalo sa number 6 ng Billboard 200 at nakabenta ng 6 na milyong kopya sa US. Na-certified muli ito bilang 6 times platinum. Sa sobrang success na kanilang nakakamtan ay nagkaroon sila ng pagkakataong magsagawa ng malawakang world tour. Isinabay din nila dito ang pagbuo ng album na Women and Children First na nai-release noong March 26, 1980. Kabilang dito ang single na And the Cradle Will Rock, kung saan unang gumamit si Eddie ng keyboard at dito na din nagsimulang bumigat ang tugtugan ng banda. Bumenta pa rin ito ng 3 milyong kopya sa US at na-certified bilang 3 times platinum. Mas lalong nagkaroon ng kagustuhan si Eddie na mas mabigat pa at darker ang kanilang tugtugan na maririnig naman sa pang-apat nilang album na Fair Warning na na-release noong April 29, 1981 na pumalo nga sa number 2 ng Billboard 200 pero bumenta lang ng mahigit sa 2 milyong kopya sa US. Maituturing pa rin namang successful ang album. Pero sa mga panahon na yon ay nakakaramdam na rin ng pagod ang banda. Ginawa na rin kasi silang gatasan ng kanilang record label. Halos wala na silang pahinga sa paggawa ng album at mga tours. Kaya sa mga panahon na yon ay nagkasundo si Eddie at David na mag-release sila ng isang cover song. Tapos magpapahinga na muna sila para magkaroon ng mahabang oras sa kani-kanilang mga pamilya. Napili nila ang kantang O Pretty Woman ni Roy Orbison, na dahil nga sobrang successful din ito, ay mas lalo silang piniresure ng kanilang record label. Kaya yung kanilang plano na pahinga ay nauwi sa wala. Napilitan na naman sila maglabas ng album na Diver Down noong April 19, 1982 na bumenta naman ng mahigit sa 4 na milyong kopya sa US at na-certified na 4 times platinum. Ganun pa man, habang tumatagal, ay mas tumitindi naman mga idol ang pagkakaiba ng gusto ni David at Eddie. Nasa limit nga ng kanilang iringan ay nakakaapekto na din ang mga ito sa iba nilang miyembro. Sinubukan pa rin naman nilang magpatuloy kahit hindi na sila katulad ng dati at nauwi pa nga yun sa pagkakarelease nila ng album na 1984 na na-release noong January 9, 1984. Kabilang dito ang mga singles na Jump, I'll Wait, Panama at Hot for Teacher.
na muling bumenta ng mahigit sa 10 milyong kopya sa US na nakapagbigay sa kanila ng kanilang pangalawang Diamond album. Pero ganun pa man ay nasundan na rin naman yon ng pag-alis sa banda ni David Lee Roth. Bukod kasi sa madaming pagkakaiba at hindi nila pagkakaunawaan ni Eddie, ay madalas na ding labagin ni Eddie ang isang batas ng kanilang banda na huwag tutugtog o makikipag-collaboration sa iba. Matatanda ang number 2 lang sa Billboard 200 ang album nilang 1984 kahit na sobrang tindi naman ang success nito. At alam nyo ba mga idol ang number 1 nung panahon na yon? Ang Thriller ni Michael Jackson na ang pinakamalakas na single nito ay ang Beat It, kung saan ay hindi lang si Eddie Van Halen ang nasa likod ng mabangis na guitar solo nito, kundi siya pa ang nag-rearrange ng naturang kanta
It's funny because at the time I had played on Beat It, on Michael Jackson's record, and his album went to number 1, and our album was number 2. Our single was number 1, his single was number 2. Then he did a Pepsi commercial, he burned his hair, and he stayed at number 1. <laughs> Selfish, selfish man. To this day, the guys in the band still blame me for that album not going to number 1. Well, I didn't ask for anything. It was about 20 minutes out of my life. Quincy had called me up and asked me if I wanted to do it. And the honest God truth, the band's policy was, we don't do things outside of the band at the time. And everybody was out of town, so I had no one to ask. <laughs> And I swear to God, I figured, who's going to know if I play on this Black Kid's record? <laughs> But the funniest thing of all was I actually rearranged the song. The section they wanted me to solo over was just, there's no chord changes underneath it. So I had him rearrange the song, and then Michael came in, and I said, oh, I hope you don't mind, I changed your song. And he listens, and he goes, no, I really like that high, fast stuff you do.
na mas nakadagdag sa pagkadismaya sa kanya ng kanilang bokalista. Sinisisi nito si Eddie kung bakit number 2 lang ang napakalakas nilang album. Umalis na ito ng tuluyan sa banda at pinalitan naman ito ni Sammy Hagar na naging bahagi ng pangpitong album na 5150 na nai-release noong March 24, 1986. Kabilang dito ang mga singles na Why Can't This Be Love, Dreams, Love Walks In at Best of Both Worlds, na naging pinakaunang number 1 album ng banda sa Billboard 200. Bumenta ito ng mahigit sa 6 na milyong kopya sa US at na-certified bilang 6 times platinum. Nasundan pa yon ng tatlo pang albums na kasama nila si Sammy Hagar na lahat ay nag-number 1 sa Billboard 200. Ang OU812 noong March 23, 1988 na na-certified na 4 times platinum ang For Unlawful Carnal Knowledge noong June 17, 1991 at Balance noong January 24, 1995 na parehas namang na-certified bilang 3 times platinum. Nasundan na yun ang pag-alis ni Sammy Hagar sa Van Halen dahil sa malaking pagbabago ng usong musika noong 90s, eh hindi na rin maiwasang muli na magkaroon ng alitan si Eddie sa kanyang bokalista dahil na naman sa problema sa tatahaking direksyon ng musika ng banda. Sa pagkawala nga ni Sammy ay nabuhayan naman bigla ng dugo ang mga fans noong makasamang muli ng Van Halen ang original nilang bokalistang si David Lee Roth. Yun ay noong magplano sila mag-release ng compilation album na Best of Volume 1 noong taon ng 1996. Tapos nagsama pa sila sa 1996 MTV Video Music Awards na naging pinakaunang beses nilang magsama-samang muli sa harap ng kanilang mga fans sa loob ng 11 taon mula umalis si David sa banda. Nangamoy reunion yon at tumaas talaga ang pag-asa ng mga fans sa pagbalik ni David sa Van Halen. Pero kasamaang palad ay nauwi pa pala yon sa matinding away. Umasa din kasi si David na ibabalik na siya sa banda. Pero makalipas ang ilang araw ay nalaman nitong patuloy pa rin pala nagpapa-audition ang magkapatid na si Eddie at Alex sa bago nilang bokalista. Kalaunan ay nakuha nila si Gary Cherone na dating bokalista ng bandang Extreme na nauwi nga sa album na Van Halen 3 noong March 17, 1998. Pero kasamaang palad ay pumalo lang ito sa number 4 at sa unang pagkakataon ay nagkaroon sila ng album na hindi na certified na platinum. Na certified lang yon bilang gold album. Kaya nasundan na rin yon ng agarang pag-alis ni Gary sa banda. Nawala rin ang Van Halen ng halos 4 na taon sa mata ng publiko. Pero nagulat ang mga fans noong 2004 noong biglang magsagawa ng tours ang Van Halen na muling kasama ang dating bokalistang si Sammy Hagar. Pagkatapos noon ay pinalitan na ng anak ni Eddie na si Wolfgang Van Halen si Anthony sa bass noong 2006 na nakasama nga ng banda sa pinakahuli nilang album na A Different Kind of Truth noong February 12, 2012 kung saan nga ay si David Lee Roth muli ang kanilang bokalista dito. Naging aktibo pa ang banda sa mga sumunod pang taon pero sa pagpanaw ni Eddie noong October 6, 2020 dahil sa kanser ay naging hudyat na rin yun ng katapusan ng banda. Ayon sa anak ni Eddie na si Wolfgang, eh hindi mo pwedeng tawaging Van Halen ang banda nang wala dito ang kanyang ama. Sa kabuuan mga idol ay nagkaroon ang Van Halen ng 12 studio albums, 2 live albums, 2 compilation albums, 3 video albums at 56 na singles. Na-inducted ang Van Halen sa Rock and Roll Hall of Fame noong 2007 at tinatayang bumenta ng mahigit sa 80 milyong record sa buong mundo. 56 na milyon nga dyan ay nabenta lang nila sa US. Kaya itinuturing sila ng Recording Industry Association of America bilang pang-20 sa mga best-selling artists in the United States. At pang-7 din ang mga ito sa 100 Greatest Hard Rock Artists ng VH1. Hindi man ganun kadaming kanta nila ang sumikat sa atin sa Pilipinas kung ikukumpara sa mga bandang katulad ng Bon Jovi at iba pa, eh hindi naman natin maitatanggi mga idol na kung wala ang Van Halen, eh hindi natin alam kung magkakaroon pa ng glam metal era sa loob ng halos isang dekada. Hindi tayo nakakasigurado kung makakakuha ng parehas na success ang mga paborito nating glam o hair metal bands kung hindi dahil sa kanila. Hindi maikakaila na isa ang Van Halen sa mga pinakamaimpluwensya na banda at mananatiling isa si Eddie Van Halen sa mga nasa tuktok ng listahan ng mga pinakamagaling na gitarista sa kasaysayan. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.